Hi, good morning po ulit. At ito po nga tayo. Ito po ang sinabi ko po sa inyo kung ano po ang pag-uusapan natin. Tatanggalin ko muna para madali ko po siyang explanation. Ito po ay ayon po sa pag ano po, tradisyon po ng Thailand. Ito po ay mga ginagamit nila pampaswerte. Ito po ay napakasikat ngayon na online sales po dito sa UAE. At kahit po sa Pilipinas, ito po ay napakasikat pong pangpaswerte. Alam niyo po ito kung ano, magkano at kung ano po ang mga resulta nito at kung ano po ang swerteng dinudulot nito. Ayon po sa mga nagkagamit na po nito, ay ito po talaga ay lagi nilang suot-suot kahit saan sila pumunta. Lalong-lalo na po sa mga Thailand, mga nakakapunta po sa Thailand at kahit saan bansa na ito po talaga ay napakasikat po sa ating buhay. Alam niyo po kung ano to? Ito po yung sabi nga niya na sabi nga nila niyan, lahat ng ano, lahat ng swerte ay nandito, lahat ng ano pangontra ay nandito na po, at kung ano po ay ang inyong makapagbago ng buhay pag suot-suot niyo to. Ito po ay may ano po, may kahalagahan pero po sulit naman po. Ito po talaga ay hindi ko po ito binibenta, pero po talaga ito ay pagtatapikan natin na pangpaswerte at kung ano-anong mga pampaswerte nito. Ito po ang abangan natin, hati ito po ang talagang napaka-swerte po. Ito po ay mga online business, inuulit ko po nga mga online business nila dito sa UAE kasi po napakapatok talagang langit na langit po, talagang napaka-swerte talaga sa buhay. At nakakatanggal din po ng stress pag ito po ay suot-suot mo kasi po nasubukan ko na po. Ito po ay 2 buwan pa lang po sa akin, suot-suot ko. Sinubukan ko po muna kaya hindi ko muna in-upload kasi sinubukan ko talaga po kung talaga po may idudulot ba ng halagan sa akin or may idudulot ng swerte talaga sa akin. Ito po ay talagang napakagaan po sa buhay. At dito rin po ako natanggalan ng stress ng aking mga anak at kung kailan po talaga sila ay nag-umaayos po sila ng kanilang trabaho at natuto silang maging unawain sa magulang. Ito po rin ang ano sabi nga niya na pag-usapan muna natin yung swerte. Ito daw po ay napakaswerte sa negosyo, napakaswerte sa Sugal din po. Yung halimbawa po pag may pinupunta po kayo, pero huwag niyo pong gawin to sa sugal kasi alam niyo naman po ang sugal kung ano pong resulta. Ito yung po talaga ay pwede niyo rin paggamitan po sa kabutihan po. Huwag lang po sa kasamaan. Ito po, dala-dala lang natin. Ang swerte po nito talaga ay talagang papatok. At ha, sila na po ang parang dadaan po sa buhay nyo yung swerte nyo at na kailangan nyo po talagang tanggapin ang swerte at huwag nyo pong papadaanin, gawin nyo kaagad. Ito rin po ay ginagamit din daw po ito sa pagtatrabaho. Kung kayo po ay magpunta ng trabaho, ito rin po daw ay nagagamit. Dahil po ito daw po ay pampaamo din at pampabait din sa ano. Ito rin po ay ginagamit po sa ano po, sa ritual. At kung paano po ang pagre-ritual ng kabutihan at ng kanilang pampaswerte sa buhay. Ito rin daw po ay pampaswerte sa pag-ibig. Ayan. Pag pag-ibig din po daw, ito po rin ay ginagamit sa pag-ibig. Suot-suot mo lang daw ito dahil napaka-perfect daw nito. Ito po ay galing po talagang bago nila ito binibenta ay binibindisyonan po ito ng Sanfu or sa Thailand po. Talagang inano po ito ng pare nila sa Thailand. At saka yung benditado pong, yun po sabi nga, ano talaga siya, yung ano pong sabi nga niya na orasyanado at napakaswerte talagang inoorasyonan talagang perfect. Kung kayo po ay naniniwala ng orasyon at ng, pero ako po talaga naniniwala dahil marami pong pagsubok na dumadaan at hindi natin ang Thailand talaga ay napaka-perfect na gumawa ng pampaswerte at parang Pilipino din. Ayan po. Ito po rin ay pampagaan ng buhay. Nakakatanggal ng stress. Hawakan nyo lang po siya ng ganyan. Dahil yung pong ginawa ko talaga. Hinawakan ko lang siya. Pag may problema ako, hinahawakan ko lang siya. At ito rin po ay hindi ko tinitigilan po. Nagdadasal pa rin po ako ng general round devotion. At lagi kong iniihip dito po. Kailangan po natin ihipan lagi. Kung marunong po kayo mag-general devotion. Kasi po ang general devotion, nandiyan na po yung susi, nandiyan na po yung ano po ng general devotion na sabi, nandiyan na po yung pagbubuhay, nandiyan na rin po yung pag-ano ng mga gamit nyo at ng lahat ng mga pag-uorasyon o pagdadasal nyo at mga wish nyo rin po. At mabilis pong tumalab ang general devotion. Yun po ang ginagamit ko dito. Pagkatapos ko po pag general devotion, iniihip ko po sa kanya. Pag ako po may problema, Na hindi ko na alam at hinahawakan ko lang po siya talaga. Approve na approve po talaga. Ang bilis. Mabilis pong masolusyonan. 1 minutes lang or second, andyan na kaagad ang kahilingan mo. Huwag kang mag-alala. Huwag ka lang kabahan at lagi ka lang positibo ang isip. Dahil po ito talaga ay napaka-perfect po. At ito po ay aprobado na ko na. Bago ko po ito pinag-share sa inyo, sinubukan ko muna ng 2 buwan. Dahil po, 2 buwan pa lang po ito suot-suot ko. Talaga pong maraming swerte nang nag-ano sa akin, lumalapit. Pero po, wag na natin isa-isahin po. Isusuot ko na po ulit at ano ko na po sa inyo, i-demo ko na kung paano po. At susuot niyo po lagi ito. At pwede rin pong ganito po ang pagsuot nyo, nasa labas. Pero ako po kasi dito, itinatago ko kasi may mga bata. Yan, lagi siyang nasa tago ko at ayaw kong pahawakan kahit kanino. Ako lang talaga po ang humahawak. At wag na wag niyo pong dadalhin po sa CR or sa palikuran po. At wag na wag niyo rin pong gagamitin sa mga makasalanan na lugar. Dahil po ito po ay nanghihina din po. Parang pong tao at nanghihina. Hindi na po tatalab sa inyong swerte pag ito po ay mga ginamit nyo. Tapat lang po tayo sa sarili natin na wag natin gagamitin kahit kanino po basta kasalanan. Wag na wag natin, ano, maging tapat po tayo sa sarili natin para maging tapat din ang ating swerte sa ating buhay. Ganyan po. Kung hindi nyo po kayang baguhin ang sarili nyo, yan po. At nasa inyo pa rin po yung paniniwala at tiyaga at ang ating, ano, huwag natin kalimutan po pag-pray po. At dahil yun lang po ang atin, sa atin nakakatulong ang ating po yung paniniwala natin na pinagdadasalan natin. Eh, sa mga Christian po kasi, Jesus Christ, yan po yung pinaniniwalaan namin mga Christian. At ito po rin ay napaka, ano po, at screaming po sa mga hindi po naniniwala, ito pong bidyong ito, hindi po para sa inyo. At ito po ay sa mga naniniwala lamang. At hindi ko po kayo iniengganyo na bumili kayo ng mga pampaswerte. At hindi ko rin po kayo iniengganyo na maniwala kayo sa mga pampaswerte. Ito po lamang po ay sa mga naniniwalang tao sa lahat ng pampaswerte. Huwag niyo pong tingnan kung bakit po ako naka-uniform. Dahil po ay nasa trabaho ako. Pero I-share ko pa rin po ito sa inyo para po may matututunan tayo kung ano po yung pampaswerte. At hindi lang po ito ang mga pampaswerteng mga ginagamit ko, napakarami po. Dahil sabi nga niyan, lahat pong ano panimpla gamitin mo para sumarap lalo ang inyong panlasa. Yun po rin ang buhay natin at yun po yun rin ang paniniwala ko, si Papa Jesus ang pinaka number one sa atin. At huwag yung papunta tamad-tamad, diskarte lang po sa buhay, maging positibo lang at huwag ma-stress dahil po matutulungan kayo. Kung ano pa paniniwala nyo pag may hawak kayo nito, pag alam nyo pong ano, ito pang paswerte nyo at ito pang paniniwala nyo ang swerte, huwag po kayong mawala ng tiwala at talagang kumapit lang po kayo sa kanya. Gaya po ginagawa ko. Pag ako po ay may kailangan, hinahawakan ko po siya. Hawakan niyo po. Huwag niyo lang po hayaan kung saan-saan. Alagaan mo po sila, kagaya po ng pagmamahal nila sa atin. Mahalin po natin ang mga ginagawa natin. Mahalin natin ang pinananiwalaan natin na pampaswerte sa ating buhay. Eh, yun po ang ating ano, sana po ito po ay maniwala kayo dito dahil ay nasubukan ko na po. At sana po ito po ang maging gabay sa atin, ating pag-unlad at sa ating pagyaman. Yun po nga yung mga nagtitinda nito, sabi niya, good luck sa inyong kakayahan at good luck din sa inyong pagyaman gamit ang aming mga produkto. Yun po yung mga nagsabi sa mga nagtitindang to, good luck. At talaga pong ginagawa ko ito ngayon. At maraming maraming salamat po. Sana po yung mga wish ko, magano pa po. Nasa inyo po yung pag-asa ko. Dasal lang po. Tulungan niyo ko sa pagdasal sa pag-unlad ng ating buhay at hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa inyo rin. At sana po, ipag-wish niya rin na tuloy-tuloy po itong buhay ko sa pag-YouTube ko para po makashare naman sa iba at para po makapag-pamigay naman ako kahit papano pag po talaga ay pumatok dito sa ating YouTube. Hindi lang po ako manginabang nito. Maraming maraming salamat po at chat.